Guys, for today's video, welcome to my vlog. So, I'm back. I'm here. So, probinsya ng Bisaya nga pala, from Mindanao, Philippines. So, for today's video mga kaprobinsya ng Bisaya, ay busy po kaming gumawa ng fish capping. Kasi malapit na po yung ang harvesting ng danggit. Kasi tatlong uh, araw at tatlong gabi po yung ban period dito. So, yun po ay bawal pong mangisda ang mga mangingisda po dito kasi meron pong ban period. Ayan po yung husband ko. Busy-busy po siya uh, sa paggawa ng fish capping kasi malapit na po yung harvesting. So yung binibenta po naming tuyo dito ay danggit lang po. So wala na pong iba. So danggit lang po yung bininta namin na boneless po. Wala po siyang buto. At tsaka hindi po siya maalat. Unsalted dried fish po. Kasi pure dagat po yung uh, kasi pure dagat po yung tinimpla namin. So yan, busy-busy po kami ngayon. Para pag maka-harvest na po ay ready na para ibilad. So ganito po ang gagawin. Ganyan po. So maliliit lang po na kawayan. Bali stick po. Tsaka itatali po yung lambat dyan with nylon. So busy-busy po kami ngayon. Kahit makulimlim po yung uh, paligid kasi parang umuulan. So yun po yung mga kahoy ay gagawin po namin yung haligi para sampayan ng aming fish capping. So start is magkakat, ikakat po yung ano lambat para ipasok po yung mga stick na kawayan. So ganito po yung uh, pinagkakakitaan namin dito kasi malapit po kami sa dagat. Okay ra ka diha?
Kira. Kira. Gabok naman ay.
My mother. Na hi ma. Ma. Hi ka muna. <laughs> So, andito po kami sa malapit sa palayan. Bising-busy.
So yun lamang po guys. Thank you for watching. Bye-bye!